Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Apat na suspek sa online scam sa Talavera, arestado, habang pangunahing suspek nakatakas umano. Nahaharap sa kasong syndicated estafa na walang piyansa ang limang suspek sa online scam sa isinagawang entrapment operation ng kapulisan sa Barangay Burnay, Talavera noong alauna bente ng madaling araw noong January nineteen, twenty twenty-five. Kinilala ang biktimang nagsampa ng reklamo na si Renz Cezar Cordova, thirty-two years old, co-owner ng G Racing at residente ng Barangay M S Garcia, Cabanatuan City. Habang ang apat na suspek na naaresto ay isang twenty-five-year-old na lalaki at bente dos anyos na babae, kapwa mula sa Barangay Burnay. Dalawa pang lalaki na ang isa ay edad dalawamput walo, parehong residente naman ng Barangay San Pascual, Talavera. Samantala, ang nakatakas na pangunahing suspek ay isang bente kwatro anyos na lalaki. Ayon kay Nueva Ecija Police Director, nagkunwaring buyer at reseller ng mga pyesa ng motor ang pangunahing suspek. Umorder umano ito kay Cordova ng mga pyesa na nagkakahalaga ng eight hundred nine thousand five hundred pesos at nagpadala ng pekeng online transaction slip bilang patunay na nagbayad ito. Dahil inakalang lehitimo ang slip ay ipinadala ng biktima sa Lalamove ang mga order nito. Ngunit natuklasan niyang peke ang transaction slip nang i-verify niya ang bayad ng suspect sa kanyang bangko. Kaya kaagad na dumulog si Cordova sa Talavera Police Station na mabilis namang tumugon at nag-set up ng entrapment operation kung saan umano nahuli ang apat na nasa kanila ang mga pyesa ng motor. Pinaghahanap naman ng mga otoridad ang tumakas na pangunahing suspect.
Unang sigaw.